Tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong Dean ng F E U College of Law sa katauhan po ni Dean Mel Sta Maria. Dean uh, Santa Maria, good morning po. Jon Ibañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three. Dean?
Good morning po, Dean.
Magandang umaga sa inyo, John, Drew, dating dean ng F E U.
Ayo.
<laughs> Alright. So, anong mas angkop na itatawag natin? Attorney?
Di na lang, sige, dean.
Okay.
Dean.
Dean uh, Mel, your indulgence. Right. Isa sa pumutok na istorya, uh, with your indulgence, Dean Santa Maria, is yung sinasabi na mukhang pinaninindigan <laughs> ni Ombudsman na Remulla na may hawak siyang arrest warrant, though unofficial copy ng arrest warrant ng I C C, oo, laban kay Senator uh, Ronald De La Rosa.
Mhm. Sa cellphone daw.
Nagdulot po ito ng uh, kakaibang reaksyon sa ating mga kababayan at marami pong lumitaw na law expert dito, ha, naging mga luminary, ha, maski mga hindi mga abogado.
Mm.
So ang katanungan, <laughs> uh, Dean Santa Maria, ano nga po ba? Pwede po ba? Meron po ba? Kung sakaling wala at kung sakaling meron, ano ang dapat maging hakbang na tama ng ating pamahalaan tungkol dito? Dean.
Mo sa ating, sa ating batas, yung meron tayong isang Republic Act ninety-eight fifty-one. Ito ang batas na uh, nag- nag-uusap o nagdi-deal tungkol sa crime against humanity.
Right?
Merong Section seventeen dito. Ang nakalagay sa Section seventeen, in the interest of justice, kung mayroon ng isang international court or international body na nag-iimbestiga sa mga taong na di umano'y sangkot sa crime against humanity, ang ating gobyerno ay pwedeng uh, ipahintulot na sa kanila, ipaubaya na sa kanila ang pag-iimbestiga doon sa crime against humanity.
Hmm.
At hindi lang yon, sinabi pa ng batas na ito na maaari pang isurrender o i-extradite ayon sa isang extradition treaty ang taong iyon kung dapat i- ibigay o isurrender sa isang international court. May ninety-eight fifty-one na tayo. Matanda na yung uh, batas na yan, ar- araw pa ni G M A.
Hmm.
So ayon sa batas na yan, talaga pwedeng-pwede. Pwedeng-pwedeng uh, uh, ipahintulot na lang sa international body o international court ang pagdinig o pag-prosecute o pag-usig o pag-imbestiga sa taong di umano'y sangkot sa crime against humanity.
Hmm.
Itong ginawa ng Korte Suprema na Procedure for Extradition Treaty, malinaw na malinaw naman. Parati pong makikita sa batas na ito ang katagang requesting state.
ang humihiling na estado. Ang sinasabi nito, kung merong isang humiling na estado sa Pilipinas na i, uh, uh, ibigay sa kanila ang isang taong di umano'y fugitive from justice ayon sa kanila ng crime against humanity, idadaan sa proseso ng korte. Pero malinaw nakalag- nakalagay dun sa Supreme Court uh, procedure na yon, result requesting state. So ibig sabihin, yung Korte Suprema na rules eh para sa mga bansa lang, relationship ng bansa sa isang bansa. Hindi relationship ng bansa sa isang international court, sa isang world institution like U N, sa world institution like Red Cross. Hindi. Hindi. So therefore, malinaw sa ating batas nang iiral na, na batas dito, yung tinatawag na, na uh, batas natin sa crime against humanity sa ninety-eight fifty-one. Kaya, iyon, iyon ang, iyon ang, iyon ang sa batas natin.
Po. Ibig sabihin, walang uh, papel, sorry for the word, ah, ang uh, Supreme Court dun sa kung totoo mang may arrest warrant ng I C C. Kasi hindi naman estado ang I C C kundi isang tribunal. Tama po ba, Dean Santa Maria?
Tama ka dyan, John. Tama ka dyan, John. Walang papel yan. Maliban na lang siyempre kung halimbawa huhulihin na siya, eh, huhulihin ng isang tao, eh, nag-file siya ng injunction sa korte. Alam mo naman, siyempre, lahat ng injunction, eh, dinidinig ng sino mang korte yan, eh.
Mm.
So, iyon. Pero yung, yung batas na nagsasabi na bago ka i-extradite, eh, ikaw ay muna papasok sa proseso doon sa Supreme Court resolution, hindi mag-a-apply yan sa mga sa mga kasong hinahawakan na ng mga international court.
Mm.
Ang iiral dyan, ibang batas.
Po. Mm.
Republic Act number ninety-eight fifty-one, second paragraph of, uh, of uh, section or article seventeen.
Mm. Yun po, with your
Yeah.
Or, oh.
indulgence, Kuyang uh, Drew, mga kabalitaan, kabalitaktakan, kaya hindi ako kumuha ng law eh.
Mm.
Kasi iisang batas ang pinag-aralan, ang daming interpretasyon.
Interpretasyon.
May mga mambabatas po tayo na matitingkad ang kanilang pinag-aralan sa abogasya, yung iba nag-practice pa, pero mukhang iba ang interpretasyon din Santa Maria. Paano natin naanuhin to? Dahil litong-lito na taong bayan eh. Ano po ba ang totoo? Di ba?
Hugutin ko lang, uh, susugan ko lang uh, din doon sa sinasabi ni Senator Alan Peter Cayetano na, uh, which is, sabi niya, yung ating local, tama ho ba, uh, correct me if I'm uh, wrong, uh, uh, Dean Santa Maria, yung binabanggit po ni Senator Cayetano na uh, mas mataas ang atin law, ang atin pong court dito kumpara po dun sa I C C, which is which, uh, Dean?
Ay, ikaw na nagbanggit. Hmm.
Alam mo, ibang klase kasi ang korte natin dito, korte ng I C C. Para malinaw, para malinaw, babasahin ko sa inyo yung Republic Act number ninety-eight fifty-one, Section seventeen.
Yan.
Itong nakalagay ha, ito araw to ni G M A.
Hmm.
Uh, sinusog to at uh, pina-take effect nung araw ni President G M A. Sabi, ganito, Section seventeen. In the interest of justice, the relevant Philippine authorities may dispense with the investigation or prosecution of a crime punishable under this act. Ibig sabihin yung crime against humanity. If another court or international tribunal is already conducting the investigation or undertaking the prosecution of, of such crimes. Sa ating wika, para sa kapakanan ng katarungan, ang angkop na otoridad ng Pilipinas ay pwedeng isapaubaya na ang investigasyon o pag-uusig sa mga anumang uh, uh, krimen sa ilalim ng batas na ito, crime against humanity, sa kung may mga korteng internasyonal na, na nag-uusig na o nagko-conduct na ng investigation patungkol dito. Ito pa ang kakabit.
Hmm.
Instead, the authorities may surrender or extradite suspected or accused person in the Philippines to the appropriate international court. Imbes, ang ating otoridad ay pwedeng isurrender o extradite suspected or accused person in Philippines to the appropriate international court o kung may extradition sa, isa, sa ibang estado.
Right.
So malinaw ang batas. Kung, na, kung nasasalin mo ang batas sa ating wika ng napakadali, ibig sabihin, napakadaling intindihin.
Po.
Di ba? <laughs> So, so, so malinaw na malinaw kasi ang batas.
Dean, with your indulgence, ha? Po. Ko, mas kumang kinuha ko pero naintindihan ko. Po yung ibang uh, nag-aral ng batas eh, parang iba yata ang interpretasyon nila, Dean uh, Santa Maria.
Oo. O, alam mo, al- alam mo, alam mo, John tsaka Drew, kung bakit nagkaroon ng batas na to. Sapagkat ang Pilipinas, ah, ako, ah, I will bet ha, siguro one hundred percent ng mga prosecutor dyan o even our judges here, wala silang kabihasaan sa pag-uusig o pag-iimbestiga ng mga tinatawag na crime against humanity.
Aha.
Kaya uh, mas mabuti nang isaalang-alang o ibigay sa mga taong bihasa dito. At iyan, hindi rin para sa kapakanan ng mga biktima, kundi para sa kapakanan ng akusado.
Hmm.
Para tama ang para tama ang pag-iimbestiga sa kanila ayon sa mga parameters ng tinatawag na crime against humanity. Kasi wala namang sa Revised Penal Code natin eh,
Mm.
Mm-hmm.
ang crime against humanity.
Wala sa batas natin.
Ito ay isang Wala, ito, ito is a, is a universal crime.
Alright.
Ah, okay.
Kaya ang nasa batas natin yung ninety-eight fifty-one ay, ay pa, kung papaanong uusigin ang nineteen eighty, nineteen, nineteen fifty, ng, ang crime against humanity.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya kung wala tayong kabihasaan o expertise doon, siguro mas mabuti nang ibigay natin doon sa meron para magkaroon ng due process. Pangalawa, eh, alam mo naman, Drew at saka John, no? Dahil uh, meron kasing perception dito sa Pilipinas na napakabagal ng gulong ng hustisya.
Mm-hmm.
At isa pang perception, sasabi ko perception ha, eh, naiimpluwensyahan at times ang mga prosecutor.
Mm-hmm.
At saka kung dito gaganapin dito, rally dyan, rally doon. Kaya siguro naisip ng mga matatalinong uh, senador at kongresista natin noon na mas mabuti pa if sa paubaya na natin kung meron na nag-iimbestigang international crime.
Mm-hmm.
So, sa praktikalidad, talaga mukhang tama talaga. Kaya, at saka, at saka, karaniwan ang mga naaakusa ng crime against humanity, eh kita mo, sila Putin, sila Netanyahu, mga taong mga makapangyarihan.
Mm-hmm.
At, at, at uh, kung makapangyarihan ng tao, mabuti nang i-insulate natin ang mga akusado dito sapagkat nga malalakas pa ang impluwensya.
Mm-hmm. Alright. Up.
Yan ang punto nun.
Mm.
Yan ang punto nun.
Uh, Dean, uh, sa makatuwid, yung just in case, no, assuming na uh, maglabas na nga po ng uh, arrest warrant, kung ano yung naging process ng pag-surrender kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, yun din po ang atin pong susundan, yun din po ang magiging batayan para naman po kay Senator uh, Ronald uh, De La Rosa. At yung kung sino man ang unang ino-notify, tama ho ba? D F A po muna, uh, Dean?
Sapagkat ang pagka-aresto ay isang executive function.
Ayun, okay.
Ang nag- ang nag-aaresto sa atin, mga pulis, under the executive yan.
Okay.
Uh, di ba? Ganun din ang mangyayari yan. At saka ang larangan nito, may merong nuance ng international law. Eh sa batas din natin, ang premier, ang premier foreign affairs boss ay ang presidente ng Pilipinas.
Mm. Mm-hmm.
So therefore, lahat ng pag-aaresto, lahat ng patungkol sa foreign affairs ay dapat nasa isang sangay ng gobyerno, ang executive department.
Mm-hmm.
Kaya D O J yan, D F A yan, at saka siyempre tutulong ang kapulisan dyan sa pag-aaresto. Kaya lang ang nag-issue ng warrant of arrest ay isang international body na ayon sa ninety-eight fifty-one, pinapahintulutan naman ng gobyerno ng Pilipinas.
Alright. So, malinaw na kumbaga kung may arrest warrant na kay uh, Senator De La Rosa, eh, ang tanging magiging uh, choice niya is either manatili sa Senado para hindi siya maaresto or magtago or sumuko. Ganun po ba ang mangyayari Dean Santa Maria?
Tumpak ka dyan, John, tumpak na tumpak talaga. Yun lang talagang alternative niya.
Uh,
Sumuko o pumut- matulog sa Senado o talagang, uh, o kaya pumunta sa korte mag-injunction kasi lahat naman ng tao
yun.
Ayan, oo.
Oo.
nakakapag-injunction eh.
Po.
Sa Korte Suprema, di ba? Ang dami naman pumupunta para mag-injunction.
Mm.
So, maaaring pumunta pa rin siya kung maunahan niya. Kung maunahan niya kasi ang injunction, hindi na uuso diyan kung nagawa na yung uh, gusto niyang ipagbawal igawa.
Mm.
Kaya unahan yan. Kamukha na nangyari diyan kay Presidente, dating Presidente Duterte.
Opo. Pero pag sinasabi po nila pag walang session, pwedeng uh, damputin kahit nasa loob ng uh, gusali ng Senado. Tama po ba Dean?
Ayon sa ating konstitusyon, basta't ang isang krimen ay uh, punishable by less than six years at uh, uh, may sesyon ang, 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 ang Senado, hindi pwedeng dakpin. Pero kung hindi ganon, pwede siyang dakpin talaga sapagkat wala namang batas na nagsasabi na insulado ang isang building sa pag-aaresto sa taong na di umano'y dapat arestuhin, di ba?
Mm. Mm.
Saka, iyan ang punto niyan. Ang nagsasabi na exempted lang from arrest ang isang tao ay dapat ang batas.
Mm.
Eh, ang nakalagay lang sa ating Constitution, if the crime is punishable by more, by more, by not less than six years at in session ng Congress, doon hindi po pwedeng uh, hulihin. Pero beyond that, whether sa loob o sa labas, eh pwede yan.
Mm. Pwede. Right. Segue ako. Uh, Dean uh, Santa Maria, with your indulgence. Balik ako kay Secretary Boying. Uh, wala ba siyang nalabag na batas? Dahil mukhang ombudsman na siya, eh yung function na pinalabas niyang pambulabog, quote-unquote, et mukhang trabaho ng D O J.
Mm. Trabaho ng D O J yun, ah, Dean.
May, may sumabit ba or meron ba siyang nalagpasan or umabuso ba siya sa kapangyarihan niya for that matter? Pero ang banggit niya, inilabas niya yung impormasyon bilang isang journalist.
Oh, may, may, ah, proto-, may violation ba sa protocol, ah, Dean?
Di ba? Anong basa mo din?
Kung sasabihin natin, may batas bang nagbabawal sa kanya magsalita at magbigay ng anunsyong yon? Wala naman. Pero siguro may punto rin yung uh, dapat, uh, yung prerogatiba ng iba't ibang mga sangay ng gobyerno dapat igalang rin.
Hmm?
Sapagkat, <laughs> sapagkat uh, yes, sometimes magkakaroon talaga ng pagkakalito, no? Pagkakalito. Mas Mas, mas mabuti lang siguro kung ang nag-release niyan, D F A, o kaya D O J o kaya maaaring kapulisan, sasabihin lang nautusan kami.
Hmm.
Pero legally speaking, wala naman. Pero siguro sa istruktura ng gobyerno, maaring baka dapat siguro na, na nasabi niya, uh, i-announce ko o nagpaalam siya muna, siguro dapat ganon.
Hmm.
Pero pero yon on ethical grounds na lang yon, on uh, on uh, in terms of internal na lang yon.
Po. Pero may lusot eh. Dahil binabanggit niya lately, inihayag ko to bilang isang journalist.
Oo nga eh.
Dahil sa programa sa radyo niya.
Journalist. At meron siyang uh,
<laughs>
Yeah?
meron siyang uh, kopya sa, uh, sa cellphone.
Pinangahawakan sa kanyang cellphone, unofficial copy din Santa Maria.
Alam mo ba, alam mo ba mga journalist, kasi kayong mga journalist, eh meron talagang dapat kayong natural na hound dog instinct kasi yan eh. Ang mga journalist talaga, imbiste ng hound dog instinct.
Kami na naman din. Kami na naman ang may kasalanan.
Wag lang ano ha, wag lang lapdog instinct ha.
Lang.
<laughs> Hindi, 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 hindi.
<laughs>
Hound dog yung talagang nag-iimbestiga, talagang gusto magsiwalat.
Ah.
Kasi siyempre kung journalist ka, alam mo ba, a- alam niyo ba, ang journalist lang ang propesyon na nasa loob ng Bill of Rights ng ating konstitusyon na nakalagay dapat iprotektahan ang press, sapagkat kasi ang press, kung nagkaroon ng authoritarian government, silang unang huhulihin.
Ah.
<laughs> Kaya Kaya nakalagay sa Bill of Rights natin. Kaya siguro sinasabi niya, eh journalist naman ako eh, broadcaster naman ako eh.
Hmm.
So may katangi-tangi kasing ano eh, role ang journalist sa ating demokrasya at sosyedad.
Hmm.
Kaya ang lakas ng gravitas kung yun ang punto mo.
<laughs> Kumbaga, eh, sa salitang uh, reporter niya, eh, kami po ang mga legal na chismoso-chismosa.
<laughs>
Din Santa Maria.
Legal na
Ayun.
<laughs>
marites.
Tsaka, oo, tsaka tayo, tsaka ano, ako rin kasi nagsusulat sa Rappler at tsaka dati may, may meron akong ano, meron akong programa.
Uh, drama.
Eh, eh ano eh, ano talaga eh, ganyan talaga eh, dapat eh, maibalita ka agad eh, unahan yan eh.
Hmm?
At uh, bine-verify mo kung merong reasonable ground to believe, eh, pwede man natin sabihin di umano'y eh, ganyan eh.
Aha.
Pero, pero ganun talaga, the, the journalist is a journalist. Sabi nga sa ating batas eh, sa ating law on libel eh, a journalist must be given a leeway to be inaccurate. Otherwise, otherwise, kung ang journalist eh, eh parati na lang umaasa sa sinasabi ng gobyerno, baka maging propagandista. Tayo, ang ano eh, ang journalist ang nag, ang nag, nagpapagulong ng debate at ng, ng debate sa isang demokrasya na kailangan na kailangan natin.
Hmm.
<laughs> Ayan.
Opo, Dean, baka ano ano po ang uh, mga maipapayo nyo po kay uh, of course, Senator uh, De La Rosa at sa atin pong uh, mga sangay ng of course, uh, Ombudsman, Department of Justice and other uh, uh, government agencies na involved dito sa issue. Baka meron po kayong mga uh, mungkahe pa, uh, Dean.
Intindihan ko si Senator De La Rosa, siyempre tinitignan niya rin ang kapakanan niya. So libre siya talagang pumunta sa Korte Suprema para humingi ng injunction, injunction kasi talaga namang, talaga namang karapatan ng isang taong dumulog sa ating Court of Justice para humingi ng tulong kung sa tingin niya ay siya ay na, nagagawa ng hindi tama. Pero kung meron namang mga, mga ano, mga relevant investigation na nangyayari at saka sa mga mataas na krimen na ganitong crime against humanity, at uh, kung gagalaw naman ang gobyerno at siya ay huhulihin, siguro isang magandang paraan rin, eh, maaaring surrender siguro na lang sapagkat para maiwasan na ang pag-iisip ng taong bayan sa isyong ito. Madami pa tayong, madami pa tayong dapat pag-usapan na issue bukod sa, sa isyong ito. Para siguro masamahan niya na rin si Presidente Duterte, pero nasa sa kanya yon. At sa ating mga gobyerno naman, eh dapat ang gobyerno naman sumunod lang sa proseso. Sumunod lang tayo sa proseso, bigyan ng due process. No, bigyan ng due process ang isang tao, puntahan, uh, ipakita sa kanya ang warrant of arrest, pakita sa kanya siya ay dinadakip sa ilalim ng ninety-eight fifty-one at siya ay di, uh, idudulog na sa, sa, sa International Criminal Court. Proseso lang, due process lang. Iyan lang ang kailangan para sa on the government side. At si De La Rosa naman, ang option niya, either tama yung sinabi niyo, either sumuko, manatili sa Senado, o kaya, o kaya eh, uh, questionin sa Korte Suprema. Nasa kanya yon. Uh, sana na lang, basta't lahat ng desisyon niya, wag nang pa, wag nang padaanin ang taong bayan sa ano, mga isyong ito, pag-iisip na to, at para maresolbahan na.
Alright.
Ayan.
At Dean Mel Santa Maria, as always, ha, hindi pa to yung mga huling pagkakataon dahil marami pa tayong isyong dapat liwanagin, isyong legal.
Mm. May mga susunod pa.
Thank you so much, Dean. Good morning. Ingat po, ingat.
Ingat po, salamat po.
Maraming maraming salamat sa Salamat sa inyo, Drew, John.
Good morning din.
Salamat. Thank you. Mabuhay kayo.
Alright.
Ingat po, bye.
Good morning. Ingat, sir. Alright. Po, mga kabalitan, kabalitaktakan, si dating uh, F E U College of Law Dean Mel Santa Maria.